Ah, miss,
Yes po.
saan banda to?
Ay, dun po.
Ah, doon. Okay, salamat.
Salamat po.
Iba na yung may-ari ng dating bahay ni Attorney Feliciano eh. Madalang na sila umuwi dyan. Nasa Amerika na sila ngayon.
Ah, baka po may iba pa kayong alam tungkol kay Erlinda Feliciano.
Pamilya niya. Uh, kamag-anak.
Ang, ang alam ko, may anak siya. Anak na lalaki.
Ah, alam niyo po ba kung nasan siya?
Yung katiwala ng matanda sa may kanto, nakapaglabada na yun sa kanya dati. Mamaya, kukunin ko sa kanya eksaktong address ni Erlinda Feliciano sa may San Vicente Silang.
Sige po, salamat po. Pupuntahan na rin namin agad yung address na ibibigay niyo.
No, no. Renan! Renan!
Era?
No! No! Renan!
Era? Era, you, you're dreaming.
Renan!
Era, Era, are you okay?
Tito Spanky, I saw him die! Renan is dead!
No, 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 no. Nothing bad happened to Attorney Renan, okay? You're just having a bad nightmare.
No, no, no. Nakita ko, Tito Spanky, namatay siya. Nakita ko yun!
No, it's because you keep thinking about him, you're having these terrible dreams.
Hindi ako matatahimik hanggang sa malaman ko na ligtas si Renan. Kailangan ko siyang makita, Tito Spanky. Kailangan ko siyang makita. Please, Tito Spanky, kailangan ko siyang makita. Please!
Opo, attorney. Nasa San Vicente nga po si Attorney Alon. Mukhang bagsak na bagsak nga po si attorney ngayon eh.
Okay lang kaya siya?
Hindi ko lang po alam, pero nag-aalala rin po ako sa kanya. Kasi dati nagkaroon din po siya ng mabigat na problema.
Ano nangyari?
Huwag na lang po. Baka mag-alala lang po kayo.
Sige na, sabihin mo na sa akin, ate. Parang hindi naman ako iba kay Renan eh.
Eh kasi, nagtangka po siya magpakamatay noon.
What? Uh, Ate, alam mo ba yung address ni Renan sa probinsya?
Pasensya na po, ma'am, pero wala po siyang sinabi sa akin.
O sige, kapag tumawag si Renan, tanungin mo yung address. Tapos tawagan mo ako, okay?
Sige po, attorney.
Thank you.
Ingat po.
Hello? Hello, attorney. Nagpunta na po dito si Attorney Ira. Eh, sinabi ko na po yung pinapasabi niyo.
Oh, that's good to hear. Marta, mabuti naman sinabi mo kay Era yung pinapasabi ko sa'yo.
Sobrang alalang-alala po siya sa'yo. Pinapatanong pa nga po yung address niyo. Pero syempre, hindi ko naman po sinabi.
Marta, sandali lang ah, may tao sa labas. Tingnan ko lang kung sino.
Tao po!
Kurt, ah, mukha namang walang tao eh. Walang nagbubukas eh.
Hintayin na lang natin. Baka naman tulog or may ginagawa lang kaya hindi agad nabuksan yung pinto. Tao po!
Ayan, Kurt, parang may magbubukas na. Sana makilala na natin yung anak ni Erlinda Feliciano.